Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Nakarating na sa Amerika si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa kanyang pagdalo sa 30th Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Summit na gaganapin sa San Francisco, California. Unang sinadya ng Pangulo ang Filipino community sa San Francisco sa unang araw ng kanyang state visit. Matapos nito, nakatakda siyang makipagpulong sa mga leader ng bansa sa Asia-Pacific para itulak ang mga programa ng Pilipinas para sa abot-kayang energy transition financing, kooperasyon sa iba pang bansa kaugnay ng kalusugan, digitalization at innovation, gayon din sa food security. Sa kanyang pre-departure speech kahapon, inihayag niya ang kanyang malalim na pagnanasang makapagdala ng foreign investments sa ilang business leaders sa nasabing summit. Matapos ang summit ay makikipagkita rin ng Pangulo sa Filipino community at iba pang business leaders sa Los Angeles, gayon din sa Hawaii, para naman bumisita sa headquarters ng US Indo-Pacific Command. Patay ang isang pulis sa drug buy-bust operation sa Barangay Kinasang-an, Cebu City madaling araw ng Miyerkules, November 15. Kinilala ang biktima na si Police Corporal Ryan Baculi, miyembro ng Central Visayas Regional Police Drug Enforcement Unit. Tinukoy naman ang suspect na sina Atong Raffles at Ramil Salazar. Ayon sa ulat, magpapanggap na buyer si Baculi sa dalawang target na drug personalities na sakay ng motorsiklo at nang lapitan ng mga ito, napansin ng isa sa kanila ang presensya ng pulis saka pinagbabaril ang biktima. Agad na nakatakas ang mga suspect, ngunit ayon sa pulisya, posibleng tinamaan din ang isa sa mga ito. Patuloy ang hot pursuit operations ng mga otoridad sa dalawang umeskapong drug suspect. Magbabahagi ang gobyerno ng Japan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM ng tulong na katumbas na $6.8 million o halos 380 million pesos para sa mga proyektong pang-imprastraktura sa rehiyon. Itong inihayag ng Pangulo sa mga opisyal ng Bangsamoro Government bilang bahagi ng pagsisikap ng administrasyon na maipatupad ang sosyo-ekonomikong kaunlaran sa BARMM. Saad ng Pangulo, nilagdaan nitong buwan ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida ang diplomatic notes sa non-project grant aid para sa acquisition ng mga construction equipment na gagamitin sa pagpapabuti ng road network, pagpapalakas ng disaster response operation, climate change adaptation at pagbibigay lunas sa suliranin sa pagbaha sa rehiyon. Isa ang Bangsamoro Region sa mga lugar sa bansa na madalas na hagupitin ng mga kalamidad tulad ng bagyo na nagdudulot ng malawakang pagbaha, pagkasira ng mga kalsada, tulay at mga kabahayan. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.